Okay, good morning guys. So ayun, biyahe po ulit tayo ngayong araw. So ayan, ah, uh, kita naman natin yung Mauca. Mauca Lupi. So ayan, ang alam ko kasi sa Mauca Lupi, ito lang ano, itong dito lang sa highway. So ayan, shoutout po at good morning sa lahat ng taga Mauca Lupi. Lalong lalo na sa nag-request na ano, ay ikutan naman daw natin yung ano, Mauca Lupi. So ayan, ang alam ko, ano lang, ang alam ko, dito lang to sa ano eh, tabing highway lang to eh. Anyways, kung hanggang saan lang tayo makarating, doon lang tayo ikot. <laughs> Kasi hindi naman natin kabisado tong mga daan dito sa Lupi. So ayan na, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ayun, shoutout po sa lahat ng mga kapanood ng video natin. Lalong lalo na sa mga naglilinis na to. So ayun, sana pagbalik natin makita pa natin sila. Ayan. Ang alam ko mauka na to eh. Pahabaan na to. Ikutin natin agad dun sa kabila. So ito yung tulay ng ano, sa ilalim ng tulay na to, riles. Tapos dito naman, sa ilalim ng tulay na to, ah, uh, para siyang ano, ano ba, ilog, sapa. Pero pwede siyang paliguan. Ah, try natin dito magtanong kay nanay. Nay, pwede pong maghapot. Hanggang sa biglang mauka.
Hindi.
Mauka na po ini. I iyan pong palaog po. Ma mauka pa po pag naglaog pa po. Mauka pa po iyan. Ah, sige po.
Sa Bulawan.
Kayo po, Bulawan na ini, ano po? Ayo po. Sige po. Salamat po. So ayun, pasok tayo dun. Teka, may papakita ko dito sa inyo. Yung sinasabi ko na paliguan.
So dyan yan sa baba, yung paliguan. Hindi kasi tayo dito pwedeng tumigil sa tulay eh. Bawal dito tumigil. So yun, papakita ko sana sa inyo. Yung parte yun dyan, no. Medyo malabo nga yung tubig eh. Ayan, pasok pa din naman. <laughs> Pasok tayo dito. Sir, Mauca pa ni? Mauca po. Hanggang sa ini ni sir?
Mauka po.
Oo.
Si Chumauca na po na yun.
Sitio Mauca.
San Rafael na po yan.
Ayan, pa San Rafael na. Ah, sige. Pero hanggang saan lang dyan ang Mauca?
Yan lang po sa may ano, sa may tulay.
Sa may tulay lang. Ah, sige, sige. Salamat po. So, ayun. Base kay sir, ah, hanggang tulay lang yung Sitio Mauca. So, ayun, shoutout kay sir. Sana mapanood ni sir tong video na to. <laughs> So, bago magtulay, ikakat na natin yung vlog natin kasi dito lang naman tayo sa Mauca eh. So, ayan, good morning po sa lahat ng taga Sitio Mauca, lalong lalo na sa nag-request. Ah, hanggang dito lang. So, ito, going to San Rafael na. So, ayan.
Two thousand years later.
So, ayan, umikot na tayo guys kasi hanggang dito lang naman daw yung Sitio Mauca. So, ayan, babalik na tayo sa highway. So, ayun muli. Ah, shoutout po sa lahat ng taga Sitio Mauca Lupi. Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, palabas na tayo ng highway. Kita natin kung saan tayo nagtanong kanina. Ay, wala na si Kuya. Nakatambay dyan si Kuya kanina eh. Diyan din yung daanan papunta dun sa paliguan. So, dyan ako nagtanong kanina kay Kuya. Ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from Mauca Lupi. So, ayan, uh, maraming maraming salamat po. At see you po sa next vlog.